Mag-aalam ako ng kalabaw kasi umalis ang papa, si Ulik ay mag enroll kaya ako mag-aalam ng kalabaw. Samahan niyo ako. So ayun yung kalabaw, so pupuntahan namin doon. Ang init, ganito mag-alam ng kalabaw ang mayayaman. Ha? So let's go.
Tara na. Mga kapitbahay muna bago.
Ayun si Madam.
Mare!
Anong latest?
Ano ka ng latest?
Ayan yung aking kachismisan dito. Ang Ninang Len.
Dadamay.
Alam niyan lahat.
Alam lahat ng kalokohan ni Tata.
Alam lahat ng chismis.
Huwag mo madamay ha, pag nanginginig.
Pag mag-aalam ka ng kalabaw, dapat nakapamaypay. Kasi mainit. Ayun oh. Tignan mo yung kalabaw, so naiinitan na. Ayun yung kalabaw. At baka nga, pag kasi mainit na, kailangan mo siyang alamin. Kasi, baka tumumba na lang.
Walang panty.
Alamin, baka ako ito agad.
Sana. Good luck! <laughs>
<laughs> Sama ng tingin ng kalabaw. Putang inang yan.
Ah, nasan yung tali?
Ay, si baby baka ako isuagin.
Hindi ah, tatakbo naman.
<laughs> Ala, saan ang tali? Ala. Hey! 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 Yan! Malapit! Malapit! Malapit!
Ang layo.
Ito yung ano, ito yung pangtusok.
Sao! <laughs> Sao!
Go, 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 go! Go! Lakad! Mainit! Si Bibi! Lakad! Lakad, lakad! Ala, nakatapak akong tae! Tingnan mo! Ang tae! Ang tae! Kadiri, putang ina mo! Lalaki. Baka lang ang papa dito. Saan ko dadalhin na eh?
Doon sa lilom. Ayun.
Laka doon, laka doon!
Hindi eh, sa lilom. Tsa.
Ayoko na. Parini! Ala, lagot tayo sa tito. Saan?
Doon. Lantaran mo, nakakatakot naman yung kalabaw.
Doon na lang kaya sa papuntang...
Kamusta yung tae ng kalabaw?
Katapak akong tae. Ay, kadiri.
Do, dali mo doon sa may puno ng saging.
Saan?
Gabot mamaya yung anong mga yan. Gabing tigaw naman yata ito.
So, nandun yung tatali kasi hindi ko alam.
Eh, banda ron. Hey! Hey! <laughs> Yeah, may lubluban para malamig.
So ayun, success! Nailipat natin ang kalabaw sa malilim. May lilim. Hi guys! So ayun, itutour ko muna kayo sa aming compound gamit itong aming, ano ba tawag dito? Kabibili ko lang kasi kaya hindi ko alam eh. <laughs> Ang tawag dito ay 4 wheels with 1 motor. <laughs> 4 wheels! So ayun.
ATV.
Ano?
ATV.
ATV. Ano? Nag-video lang kami dito. <laughs> Pero, maglalakad talaga kami. <laughs> Props lang talaga to. So, tara, libutin natin ang ano.
Ito yung inaakyat mo dati. Ano? Putang ina mo! Tangina mo! Hindi ka na matapon tong phone.
<laughs> Nung kami, ano, nung kabataan ko dito sa Kabulo, pumupunta kami dito sa gubat para mamato ng niyog, manungkit ng niyog, tapos ibebenta namin yon.
Pagkabenta, anong gagawin?
Pagkabenta namin, bibili kami ng Vans <laughs> at magbibingo kami. So ayan, paglabas mo naman, nandito na agad yung kalsada.
Ano next step?
Yung kalsada. Ito yung pinagmamalaki ng Kabulo.
Sa kuryente.
Ayan, may interviewin tayo si Unyi. Kasama yung Kabriton.
Diba?
Kabriton. Kamusta? Ikakamustahin lang natin kung yung benta.
<coughs> Diba? Baka
Ha? Ang Kabriton? Unyi! Kamusta? Anong tinitinda pa tayo, be? Mangga?
Sa ninang. Oh, mahina nga. Oh.
Ang sarap naman ang buko.
Tatlo eh, tatlo lima.
Ay, sa mga ganitong bagay, eh, ano, napakamura lang.
3, 5.
Ano to?
100.
25 cents?
Patira ako.
Charis!
100.
<laughs> Magkano bang saging, ma? Wala pa eh.
Tatlo lima.
3 5.
Bili ka pang fries.
Ang mura.
Oh. Dos na lang sa iyo. <laughs>
Eh, sa akin, das din.
Pahinog.
Ay, bayabas ang dami. Lubot.
Hindi, meron naman akong saging dyan.
Anong pangalan ng kabriton mo, Terbe?
Galing yan kay P. Ilano.
Saan galing?
Kay P. Ilano.
Ah, Ruby Rinquillo eh, oh.
Pinangalanan ko, marami pare-parehas.
Ah, may ganyan din siya.
Ilang kami, 20 kaming meron yan. Kabuhayan.
Ah, 20. 20 kayo meron ito. Ang galing. Nagagamit mo naman.
Pas, oo naman. Pag nagdadala ko ng saging sa Mayagaw.
Ah?
Paspas ang kanya.
Ang galing. Painom na rin ako ha.
Mangga pa.
Charis.
Saan galing ang mangga?
Inaan mo ko naman yan. Inuho ko kay Ungo.
Ito?
Kuha na.
Aray, bibilhin ko na, aray.
O sige.
Magkano, aray? Dadaan ko na lang pagbalik ha. Magkano, aray?
Dagdagi eh.
Lan.
Kulang naman eh.
Dagdagan mo na, aray.
Ayan mo.
Ha?
Kaya lang
Yan, oh, magkano lahat yan? I-plastic mo na lang.
hindi na kita mga malala. 5, 10, 15, 20, 25, oh, 30 lang.
Ala, ang mura.
Oh, sige eh.
Ano, 30 lang. 30 lang at saka ito. Dalawa na, 30 pesos. Diba? Napakamura.
Ikaw ay i-receive ko lang.
Nga, ikaw ata ang ano eh. Ikaw ga ang ano? Ikaw ga ang bantay? Ha? Napakainit naman sa iyong pwesto. Ha? Dapat ikaw nagtatawag. Dagdagan mo na, gawin mo ng 50 pesos.
Sige.
Bumili.
Yun.
Banana price.
Mamaya ang bayad.
Thank you. Mamaya ang bayad.
Oh, mangga, ayaw mangga.
Huwag nga, at ako'y ang sa mangga.
Salamat ho.
Yun, so ganun dito sa amin. Pwede kang mangutang.
<laughs>
<laughs> Yung napakarami, 50 pesos. Sarap. Ang sarap mabuhay sa bukid. Napabili pa ako ng saging. Diba? Tapos pwede ka na rin ditong pumitas ng papaya. Pag, ayan, marami ng bunga yung papaya. Ayan.
Pwede na ilahok sa saging.
May gulayin na kami. Ito naman, bahay to ni Wangot. Yan, bahay to ni Wangot. Ni Isa. Ayan. Ganyan na siya. Ito naman bahay to na Kuya Purong at saka ng Ate Janice. Picture mo, Ate Janice. Tao po! Tao po! So, ayun, walang tao. Ayan, may tao.
Si Bea.
Sino yan? Ay, wala na. Nandun si Janice. Ah, may pasok ba? Kuya Pors?
Nagtutour kami.
Ay, siya, sige. So, ito yung sasakyan ko.
Sasakyan ko.
Ito yung sasakyan ko, Fortuner.
Yung motor mo.
Fortuner. Tapos ito yung tricycle ko. Pinaparada ko lang din to, yung mga yan.
Yung motor mo.
Ito yung motor.
Mga bangka mo.
Ayan. Ito yung motor ko. Yan lang sila lahat nakaparada. Tapos may mga pangarera. May mga pangarera din ako dito. Ito oh. Mga lima sila dito nakaparada. Ayan. So bukas parang may laban sila. Yan yung ating ano. Ito yung isang motor. Ayan. Dito ko lang lahat pinapalagay.
Ah, yung pa, dalawa.
Ayan, may video okay dito. Ayan. Diba? Ang dami. Ito din. Oh, ito yung enduro. Ito naman, si Pinky.
Yung washing mo.
Yung washing ko, pinalagay ko doon. May nakababad pa nga.
Ah, ito, oh. Ito yung washing. Ito yung washing ko, oh. Yan, automatic yan. Magsasalang na ako mamaya. Ito yung aking dirty kitchen. Ayan, mga kaldero. Init. Pakita ko sa inyo yung aso ko. Premo! Premo. <laughs> Oh my God. Premo.
Wala akong nakabuka ka.
Ala. Yun si Primo. Primo! Hi, hi, hi! Ay.
Dapat ako ganyan.
Ala, baka utas na. Primo! Ayan, nagising. Ayan si Primo. Ayan yung aming wonder dog. Come here, come here, baby. Ala, Miss Mama. Arr, arr, arr. Ayaw. May pagod si Primo. Pagod siya ngayon kasi magdamag siyang nagtatataho.
Stress kay Max.
Simbahan namin to. Simbahan ng buong Kabulo. So, pasok tayo. Tara.
Sino gusto mag-donate? Ipanawagan mo na.
Ayan, sa mga gustong mag-donate, open naman po kami. Pwede po kayo mag-donate dito. Kung gusto niyo. Kailangan pa namin dito ng mga bangko, kailangan pa rin ng tiles. May linis din po. Ayan. Pwede ko muna yung saging ko. Ang init. So, ayan, ayan. Ito, wala pa rin bintana. Kailangan pa rin ng bintana. Ayun, kailangan din. Kailangan ng pinto. Mga wala pa, hindi pa complete. Kailangan ng ceiling, ng ilaw. Ayun, marami pang kailangan. Mga ano, santo, mga may mag-donate po ng santo, tumatanggap po kami. Sa dito naman po, kailangan pa rin natin siyang ipatiles para maayos yung ating simbahan. Maraming salamat po sa mga may mabubuting puso na magdo-donate po sa amin sa mga gamit sa simbahan. Maraming maraming salamat po again. Dito na kami sa malaking bahay. Saan ko alam ng kalabaw?
Bumili din ng saging.
Uy, ang saging. Ayan. So, lampas muna tayo at nakakahiya.
Tayo.
Ito talaga yung mansion ko. Yan ang pasok mo, may mga gayaan.
Pag nagkamali ng hakbang, bali agad.
Dirty kitchen.
<laughs> Kitchen.
Ayan, may